Uh, nandito tayo ngayon sa Tanauan, Malinao, Albay na pagtripan namin manghuli ng tilapia. Ayan si paring Ronnie, ayan si Baldo T V yan guys. So ang mga huli namin guys ay pupudtripin natin. So inilatag namin yung fishnet para may dumaan ng mga tilapia at mahuli natin. So ito guys, uh, mga ligaw na tilapia lang nandito. Tingnan natin kung may mahuli tayo at ipupudtripin nga natin. So yun guys, uh, nalatag na natin ang ating fishnet at lulusong tayo para mapunta dun sa fishnet natin. So yun guys, uh, inano natin yung mga isda dito sa gilid para pumunta dun sa fishnet. Yun, nandito yan sa gilid. Dahil maliliit na ano, tilapia. Ay, pare, videoan mo kasi angat na natin yung ano, fishnet.
Ay bakod man siya. Tapos naglatag na. Ano duaw, pwede sa dito na siya taan na siya mga native tilapia. Yan po. Yun na, yun na.
So yun guys, baka may magsabi dyan, bakit sobrang liliit naman. So yun guys, mga native tilapia yan at hindi yan inalagaan. Parang nandito lang yan sa patubig. So, yun yung masarap na tilapia kasi mas malasa siya. Ayan. So yun guys, ito na nga yung pangalawang latag natin. Maliliit lang yung nahuli namin pero normal yan dito kasi yun yung mga tilapiyang bundok. Uh, kaunti lang nakuha natin, so marami kami, dapat makarami kami. Ayun, si Wig sa baba, pumunta dun sa isa pang fish pan. Kaso yung fish pan na abandonado na, uh, namamana siya dun kasi may mga tira-tira pa rin dun na mga tilapia. Nangunguha tayo ng ano dito, kakao. Meron pa dito.
Ito pa nga, hinog na to. Ito pa nga.
Ayan siya guys, hinog na hinog na siya kasi umitim na yung ano niya, tangkay. Meron pa dun sa taas oh. Dalawa. Oh.
Sige, sige, sige.
Eh, dito, dito. Uy, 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 uy.
Tarzan.
Okay lang tayo. Marami. Ito pa. Ito pare. Ito guys, nakarami tayong kakao. Kasama natin ngayon si Baldo T V. Yan.
Marami kami nakuha.
Ayan. Yung laman niya. Masarap to guys. Ang tamis. So yun guys, uh, food trip na tayo ngayon. Ayun. Ito lang yung nahuli namin guys. Kaunti lang pero may nakuha kaming malaki. Ayan. Dalawa ata to. Ay tatlo. Ayan. Yung iba maliliit. Kaya lang napasama na sa fishnet. Kaya ano na siya. Sama na natin.
Buhay pa.
Ayun. And guys, nagpe-prepare na kami ng food trip. Ayun, kasama natin dito guys ang mga vloggers ng Tanauan Malinao. Ayan, Baldo T V. Dito kami ngayon sa paanan ng bundok ng Mount Malinao, sa isang resort dito sa Amateur Spring Resort.
Yan, kasama namin sila.
So yun guys, may nakuha pa kami ditong golden kuhol. Sabay na natin to. At meron din ditong
Facebook account.
ayan, latag na kami ng kanin na malupit. Kasama natin ang mga tropa natin dito sa Amateur Spring Resort. Napakalapit dito, dito guys. Punta kayo dito. Ito guys, meron pa kaming kuhol. At ito, ang tawag dito pare? Dito?
Kasag.
Kasag.
Yum, yum!
<laughs> Sarap.
Grabe, wala kaming masabi.
Nice. Nice. Nice T V.
Yun guys, golden kuhol. Lupit. Sarap.
Pandapnit. Grabe.
Mm.
Sarap talaga.
Ayos. Nice na nice ang luto ni Nes T V. Mmm.